Ayan guys, uh, for today's video, ayan, meron tayong uh, ano to, solar. Solar tayo guys. So tingnan natin tong solar. Lalagay natin sa taas. Ayan. Lagay natin dun sa taas. Tapos ito yung ano yan. Ayan guys, uh, lalagay natin dun sa taas ano, dun sa bubong. Wala yung bahay namin dito. Ayan. Ayan. Medyo magulo pa yung bahay. Ayan, meron pala ditong tanim ng patula. Ayan guys, ah. Lumipad yung manok. Kala niya uulamin siya. Ano? Ayan. Maraming patula dito tayo sa ilalim. Ayan. Ayan guys, may ibon doon, oh. Ayan, may ibon, oh. Ayan. Buti na lang mayroon ditong tanim na patula. Ang ulam-ulam. Ano?
Doon ko pala ilalagay yung solar sa taas mamaya. Ayan. So yan guys, uh, thank you for watching guys. Yung patola natin malalaki na. At merong nyug. Merong nyug. Merong tahibo. Ayan, so yung tahibo, meron, maraming tahibo dito. Yung puno niyan malunggay. Ayan, malunggay. Malunggay sa kanyog. Ayan, may nyog. May puno ng mangga. Ano naman sa unahan may papaya. Ayan. So ayan guys, and thank you for watching. God bless and have a nice day. Thank you.